Kesa nga gumastos ako ng malaki, mga mare, eh dito na nga lang ako sa bahay nagsamgyup. Kaya naman tara! At dahil nga ito sa kakascroll ko sa TikTok, mga mare, eh puro nga samgyupsalan yung nakikita ko. Kaya naman ako'y nag-crave. Oo, mga mare, malala talaga pag ako'y nakakanood sa TikTok eh. So ito na nga, mga mare, bumili nga ako ng mga kinakailangan ko. And syempre, hindi nga ako kailangan gumastos ng malaki para nga makapag-samgyup dahil dito nga lang sa bahay ay pwede tayo mag-samgyup in less than 1,000. Ito palang mga meat, mare, eh nabili ko nga lang sa halagang 450 pesos, tatlong klase na yan. At dahil nga dito ako sa bahay magsasamgyup, finally, magagamit ko na nga ulit itong samgyupsalan na grill na na-order ko pa nga sa Shopee. And ang last na nagamit ko nga ito, mga mare, is yung first birthday pa nga ng aking bunso, which is 4 years ago. O, di ba ang tagal na? Ngayon ko nga din masusubukan kung gumagana pa ba ito o hindi. So ito na nga, mga mare, nilabas ko na nga itong enoki mushroom and yung kimchi. Tapos gagawa nga ako ng beef enoki roll. Last time kasi kung naaalala nyo, pork ang ginamit ko. And this time nga beef naman para naman masubukan nga natin kung mas masarap ba itong beef kesa sa pork. So ito na nga, mga mare, ginawa ko na, finast forward ko na lang yan nga para mabilis. So ito na nga, niready ko na nga siya and ito na, sinimulan ko na nga mag-grill. So ito na nga, mga mare, ito palang nabili ko is pork spicy, tapos yung isa naman is marinated beef bulgogi. And kung makikita nyo nga sa setup ko, di ba naman napakaganda, para talaga ako nagsasamgyup sa labas. Pero dito nga lang yan syempre sa bahay. Kaso nga lang, mga mare, nagka-problema nga ako dito sa lutuan ko. At first nga, mga mare, nakakaluto ako. Ayan, napakaganda nga ng setup ko, mga mare, di ba? Tapos nga nagtataka ako bakit namamatay siya. So hindi ko alam kung bakit or automatic ba siya. Kaya naman to the rescue nga ito na order ko dito sa TikTok na non-stick grill. At ayan nga, mga mare, pwedeng pwede tayo ditong mag-ihaw. Like ayan, gaya ng ginagawa ko, di ba? Para na nga rin ako nagsasamgyup dyan. Tapos mga mare, alam nyo ba na 129 pesos ko lang to na order? Kaya naman nako, mga mare, kung ikaw ay mahilig mag-ihaw pero ayaw mo nga ng usok, o di ba yung ayaw mo nang nag-uuling, ay perfect na perfect to sa'yo. Kaya naman kung gusto mo nga mag-order, andyan yan sa yellow basket. Tapos i-comment ko nga ang link dyan sa comment section. Ito na nga, mga mare, naluto na nga yung iba. Tapos ginunting-gunting ko na nga. Tapos yung asawa ko na nga ang nagpatuloy na magprito nga or mag-ihaw nga noong mga beef. So ito na nga, mga mare, ayan. Sa mga oras na yan nga talaga ay nagugutom na ako at gustong gusto ko na nga kumain. Pero dahil nga gusto ko ay maluto muna lahat, kaya nga ayan, inantay ko, pinilit kong antayin, mga mare, pero grabe, hindi ko talaga kaya ang amoy. So ito na nga, tinry ko na nga. First bite, unang kagat. Ang sarap, mga mare. Syempre tikim nga lang yun, mga mare, kaya naman ito nga pinagpatuloy ko ngang niluto itong mga beef enoki roll. At pagkatapos nga ay hinango ko nga itong mga naluto na. So itong mga mare, yung beef enoki roll na nagawa ko, ang dami. I think nasa 15 pieces yan. At alam nyo ba na 150 pesos lang yung beef stripes. Tapos nga yung enoki mushroom ay 60 pesos. O diba? Sa ganung presyo nga, mga mare, makakagawa nga tayo ng ganito karaming beef enoki roll. And finally nga, natapos ko na nga lutuin ito. And ayun nga, no, sayang nga lang nasira yung setup. Pero anyway, nakapag-samgyup naman ako sa bahay. So yun naman talaga ang pinaka-goal ko eh, ang mag-samgyup sa bahay. So ayan nga lang nga for today's video. Kaya naman kung natakam kayo, I suggest bumili na kayo. Wag lang kayo manonood dyan. And take note ha, wala pang 1,000 yung nagastos ko. And lahat kami dito sa bahay nakapag-samgyup. At ayan nga lang nga for today's video. Kaya naman, bye!